Hi guys! Hi everyone! So for today's video, nandito ako sa munting garden ng cactus dito sa Arecibo. So ginawa ko siyang cactus garden kasi yun lang yung may bakante na para talaga sa cactus. So bago ang lahat guys, ay gusto ko lang mag-thank you sa dalawang taong mahalaga sa aking buhay. At nami-miss ko na silang dalawa kahit kagagaling ko lang sa amin. Of course, sa nanay ko, Nanay Merly, thank you so much. I love you so much. Kung wala ka, wala rin ako sa mundong ito. Thank you din sa tatay ko na namayapa na. So, thank you, thank you sa lahat-lahat. At sa isang tao na sobrang, hindi ko lang ma-explain kung ano. Basta sobra-sobra. Kay Ate Digna, thank you so much. I miss you. So, ayan lang guys. So, balik na tayo sa aking vlog dahil may isang cactus na namulaklak nga. Matagal ito bago mamulaklak, matagal din itong palakihin. So, pero hindi siya masilan guys. Kahit itabi-tabi mo lang yan, kahit ma-sunburn yan, mamumulaklak at mamumulaklak yan. So, once a week ko lang diligan ng mga aking mga alagang cactus guys. So, ayun, nabubulol na naman ang aking bibig. Pasensya na kayo kung bulol-bulol talaga minsan yung pagsasalita ko kasi, ewan ko, ganun yun. <laughs> So, yun na nga guys. Ay ito, nakikita nyo ang aking mga alagang cactus. Lahat yan cactus guys. So, ayan si Echinopsis, yung namulaklak. Saan ba yung kamay ko? Ayan. So, mamaya ipupokus ko sa inyo yung camera. So, dito lang ako kahit medyo mainit na. Nararamdaman ko na yung init. So, papakita ko lang sa inyo yung mga alaga kong cactus kasi lahat na sila namumulaklak guys. So, dati hindi sila namumulaklak pero ngayon season na nila para mamulaklak. So, para makita nyo, para ma-inspire kayong bumili ng aking mga cactus. So, yun lang muna guys.
So ito na nga guys, medyo sinipag ang lola nyo mag-video, so kaya gumawa ako ng aking YouTube content. So yan pala si Echinopsis or Echinopsis. Ewan ko basta ganun yung pronunciation ko. Bahala na kayo mag-correct. <laughs> So yan guys, yung mga babies niya. Oh, ang dami. Ang dami ko na naman maha-harvest sa isang paso na yan guys. So kailangan talagang alisin ko yung mga babies kasi doon nagsisimula yung mga sakit-sakit nilang puti-puti. Minsan pinagbabahayan ng mga gagamba. So ito pa yung isa guys. So ganito yung start ng bulaklak ng Echinopsis guys. Oh.
Ganyan siya. Tapos pag ganyan mga 2 weeks bago tumaas. Then pag 2 weeks na ganyan na, tataas na siya. Then pa-bloom na siya. So yan yung mga babies na mga gymno. Pinaghiwa-hiwalay ko at pinatubo ko guys. Ganyan ako magrupa. So ganyan pag sinisipag ang lola nyo, pag medyo naboboring ang lola nyo, ganyan ang ginagawa. So masama ako maboring. Magiging gubat yung paligid ko. So baka naman dyan may mga bakanteng space or lupa. Gagawin ko lang gubat. Isasauli ko lang sa inyo pag ano na, pag maraming tanim na. <laughs> Charot. <laughs> So ito guys, ako na lang yung nag-graft nito. So I think mga 2 years na ito guys. Dami ko na din na-harvest dyan ng mga babies, kaso hindi ko nabuhay. And then ito din ako na din nag-graft niyan. So sana sipagin ng lola nyo at madagdagan ko pa yung mga grafted na gymno ko. Medyo kasi tinatamad ang lola nyo kasi sobrang init. So dito nga sa gazebo na to ay nararamdaman ko na yung init dyan. Kaso inabangan ko lang talaga mamulaklak si Echinopsis. So ito pa guys, Echinopsis din yung isang plate na yan guys. Kaso yan yung plain na white. So ayan. Ang dami ko na palang ano, mga naka-plate na propagation galing dito sa mga mother plant na yan. So ito si variegated. So ganito yung bulaklak ng variegated guys. Nagkataon kasi na tumubo yung bulaklak niya sa plain na green. Pero pag yung bulaklak niya tumubo sa orange or red, may kulay yung bulaklak niya. Very very light nga lang. So ayan pa guys yung isa. Ayan. Sa green ulit. Yung una kong variegated na nakuha mga gymno, more on green sila eh. Hindi masyadong makulay. So yung pangalawa makulay sila. So ito, yan, konti lang yung kulay niya. So yung mga maliliit na yan, mga matagal pa bago lumaki yan. So wala kasi akong osmocote. So kung may osmocote ako, lalagyan ko sila ng osmocote. So ayan yung iba, mga variegated gymno guys. So yan, mga wala pang bulaklak, wala pang baby. So wala akong mahaharvest dyan. Kasi nung December lang yan. So ayan, dito tayo sa mga malalaki ng variegated. Yan siya. Madami na din akong seeds na napatubo niyan. Kaso ang tagal guys, bago lumaki. Sprout pa lang sila yung mga seeds ng gymnos. So ayan. Saan pa rin ako? Ayan, mga asterias guys. Pinapaarawan ko sila kaya linagay ko dyan. So yung araw na yan, half day lang yan. So mga 1 PM wala nang araw dyan. So isisilong ko na naman mga yan. Kasi kung hindi ko sila isisilong, pag malakas yung hangin, nalalaglag sila guys. So ganyan talaga. Pag wala akong ginagawa, naalagaan ko sila.
At pag sinisipag ako guys, kasi minsan ni lola nyo eh, moody-moody din sa paghahalaman guys. So hindi naman all the time nakatutok talaga ako sa kanila kasi may iba din naman akong work. At syempre, di mawawala ang pakikipagmaritisan, naglalakwatsa, ganon. So eto, si Agua Dulce. So malapit na din silang mag-bloom guys kasi mayroon na silang mga cotton doon sa ibabaw ng ribs nila. So ayan si Black Gymno, mayroon na silang mga bulaklak. Ayan, alam nyo guys na yung mga pot niyan sira na. So isa lang sa palatandaan niya na matanda na talaga yung mga cactus na yan. Kasi imagine niyo, marupok na yung mga paso nila. Ginugupitan ko na nga lang yung dulo niyan guys para magamit pa. Ito naman si Green Gymno guys. Yan si Green Gymno, marami na akong na-harvest dyan ng mga babies. Kaso nga lang, ang sipag niyang mag-anak guys. So kung hindi ko sila aalisan ng babies, hindi ko na sila malalagay ng dikit-dikit dyan kasi nagkakasagian yung mga babies nila. So kaya ginagawa ko, both side, inaalis ko yung mga sagabal. So tinitira ko yung nasa tuktok lang ng ulo nila. So ayan. Meron na din yan guys, mga pasibol na mga bulaklak. Siguro second week ng May, maraming bulaklak na yan. So another content man yan guys. Ganon talaga. Di ako mawawalan ng content kung tutuusin, kaso nga lang ako lang yung siyempre tinatamad din dahil ang init. So ayan, si Echinopsis din yan guys. Yan. So kailangan ko talaga yan na alisin kasi minsan ang daming gagamba, yung tumatalon-talon na gagamba. Pag di yun inalis, yun nagko-cause ng mga puti-puti. Yun, kasi kinakain din ng langgam. Basta hindi ako nagsasawa guys sa mga bulaklak ng mga cactus. Kasi ang gaganda nila pag nag-bloom sila na sabay-sabay. Parang yung kantang sabay-sabay tayo, ganun. <laughs> So marami pa yan guys sa baba, dun pa sa kabila, nagkalat ang mga cactus dyan na alaga ko. So marami pa akong ipupropa dyan or ihihiwalay na mga babies pag sinipag ang lola niyo. Ganon talaga yan. So yung isang plate na yan, yung tinanim ko dyan, nag-anak na din siya. So kaya punong-puno na yung isang plate. So ito guys, ewan ko ba ba't di pa ako lumilipat? Di ako nagsasawa doon. No? Lumipat na nga ang lola nyo. Dito na ulit. O yan. May mga bulaklak din yan guys.
Yan, mga gymno din yan, mga mother plant ko. Marami na ako na-harvest dyan ng mga babies na pinatubo ko. Ganyan sila pag season ng bulaklak nila guys. Yung tuktok ng bumbunan nila ay punong-puno ng mga bulaklak. Siguro pag wala yung mga babies sa baba niyan, mapupuno din ng mga bulaklak. Kaso nga lang, hindi ako nakapagtanggal ng babies niyan. Ba't ba iniiwasan ko si Parodia? Ayan, balik tayo kay Echinopsis guys. Sinamantala ko kasi dyan, kasi may bulaklak siya. Once in a blue moon lang yan magbulaklak guys. Once a year, ganon. So, kaya pag nagbulaklak yan, ala, non-stop mag-video, mag-picture ang lola nyo. Tuwang-tuwa talaga ako guys. Yan si Parodia, yung malaking, madaming babies dyan na kulay dilaw. Iniiwas-iwasan ng lola nyo. Hindi pinupokus sa camera. Ito pa. O, ayan, ayan, pinukus na ng lola nyo. Ayan, si Parodia. So, balak ko na rin yan ipaghiwa-hiwalayin yung babies niya. Ganun talaga guys. Walang forever. Kailangan maghiwa-hiwalay. <laughs> So, humahanap lang ng tamang timing ang lola niyo. Ito, gymno din ito guys. So, ito si Echinopsis din yan na white. So, mga 2 weeks or 3 weeks pa yan bago yan mag-bloom talaga. Ganun katagal ang Echinopsis hintayin. So, ayan, punong-puno ng mga babies. Kaso nakapag-decide ako na hindi ko na sila hiwa-hiwalay yung ibang gymno, yung ibang mother plant. Kasi maganda din naman pag ang makapal yung babies tapos doon na nagbubulaklak. Tulad nito, oh, yung mga babies na yan, may mga bulaklak yan guys. So, another content na naman yan. So, next, ngayong May, marami akong content na magagawa dyan. Hindi ako mawawalan ng content. Sana sipagin ng lola nyo. Ito ang si strawberry cactus. Yan, yan. Madami itong bulaklak ko. Ayan siya guys. Kumbaga puso. Ang daming puso ng ano, flowering buds. Tapos yung mga dry na yan, may seeds na yan sa baba. Ayan o, seed pods. Kaso nga lang, matagal mabuhay yung seeds, matagal lumaki. Kaya mas okay na yung mga babies dyan. O yan, o, maraming babies na tumubo. So marami nang nakapa-reserve dyan guys. Yan. Ikot na. Ang bagal ng lola niyong mag-video. So, ang dami pang pwedeng ipakita. Yan lang. Pinupokus lang ng lola niyo dyan. Ayaw umikot ng lola niyo dun. O, marami pa dun. Ayun. Ayan, gymno. May mga two heads akong ano guys. Mga gymno. 10 paso yung mga ganyan ko guys. Yung two heads. Ayan. Ewan ko ba kung bakit nagganon yan. Nagkaroon ng two head. Ayan. Yan, Echinopsis din yan, yung dwarf. Hindi siya yung kasing taas ng isang namulaklak. Ayan, si Golden Barrel. Yung maliit.